Alright, gagawa lang tayo ng tutorial kung paano daw palinawin yung aking mga ginagawang edit sa CapCut. So, ganito lang po yung aking ginagawa. So, go tayo sa CapCut. Pindutin natin yung CapCut. Pindutin natin yung new project. So, dito yung mga clip ko sa aking mga vlog. Kukuha tayo dito ng isa para maituro ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko para luminaw yung aking mga video. So, right. Click tayo na isa rito. Add natin. So, ayan mga boss. Ito na siya ngayon. Kung gusto mong luminaw yung iyong vlog, ayan siya ngayon ha. Before yan yun. Medyo lag. So, ganito lang ginagawa ko. Pindutin mo ngayon tong clip, itong clip na clip mo, click mo lang yan. Pag nag-white na yan, hanapin mo dito sa baba yung adjust. Ito yung adjust. Click mo yung adjust. So, yan. So, itong lalabas. Ang ginagawa ko lang dito mga boss, uunahin mo dito yung sharpen. Pindutin mo yung sharpen. Adjust mo lang siya ng 70. 70 or 80. Yan, 80. Pagkatapos niyan, punta ka naman dito ngayon sa saturation. Sa may kulay niya nito, itong kulay niya. Ayan o. Makikita niyo mga boss, ayan o. Ito siya dati. Ayan, pag ginit na ako, ayan siya. Pag in-adjust mo, ayan. Ang ginagawa ko lang dito ay 30. Ayan, hanggang 30 lang siya mga boss. Alright, pagka natapos mo na yan, click mo na yung check dito sa taas. So, yan na siya ngayon. Diba? Luminaw na mga boss. So, kung gusto mo namang matanggal yung logo dito sa ano, logo ng CapCut dito sa pag in-upload mo na, nakikita mo tong editing dito sa dulo, itong nakalagay dito na ending. Click mo yung ending, scroll mo, hanapin mo yung dito sa baba yung delete. Delete mo lang siya. O yan. Pag na-delete mo na yun, okay na yun mga boss. So, ready to upload na yan. Export mo na siya. Alright? Ganun lang mga boss ang technique ng pag-edit ng malinaw at saka walang logo sa CapCut. Alright? Sana nasundan nyo. Maraming salamat.